Grabe, inaantok tayo. Oh, mga tol, huminto mo lang muna tayo dito. Grabe, inaantok tayo. Nakakatulog na ako sa daan. Hindi ka na tayo kaninang ma masabitan, mga tol. May stop over lang muna ako dito. Ipilit mo muna ang diwang ng tulog. Hirap na. Ah! Ah! Woo! Ah! Woo! Grabe, gising! Inom lang ako tubig. Grabe, kapag dito na ako sa may C six, medyo inaantok na talaga ako. Kailangan ko munang magpakondisyon. Inom muna tayo ng tubig. Ayan, umistop muna tayo mga tol kasi naantok tayo. Kulang kasi tayo sa tulog, medyo puyat. Kanina kasi bago, kanina bago ako umalis sa Marikina, may na-aksidente, may natumba. May kangkas pa. So, tapos kanina, sa may bandang, dito sa may bandang Taytay o Cainta, hindi ka naman tayo masabitan. Kaya kailangan talaga natin mag-stop over. Ayun. So, gumalaw-galaw tayo at pwede na ulit tayo magpatuloy. Let's go. May ambulansya pa oh. Baka ito na yung... Oh, may ambulansya pa. Ako, baka meron na namang ano. Ay, may karga na ata. Oh, may karga na nga. Grabe. Ano nga. Ingatan nawa tayo. Ingatan nawa tayo. Ingatan nawa tayo. Ingatan nawa tayo.
Double check, double check. Ayoko makipagsabayan sa kanila. Bahala sila. Takbo lang naman tayo. Takbo, takbo safe lang.